Ito na, mukhang may sinasabi tong tao na to ah. Ah. Hoy, psst, anong sinasabi mo dyan, ha? Huwag kang, sa amin ka lang, sa amin lang ang lingon, ha? Huwag kang lilingon sa iba, ha? Dito ka lang kumain sa kabila, sa lamesa namin. Dito ka lang kumain. Wala kang kasama dyan. Wala kang kasama dyan. Oh. Ako na, ako na kukuha. Oy. Idol, mukhang hindi ka na dyan na ano ah, nalingon ah. Mukhang diretso talaga ang titig mo ah. Grabe. Grabe. Ayaw ko ko. <laughs> Mamaya ka, idol ah. Mamaya, mamaya ka lang. Naisan na kita ngayon. Ipopost na kita ngayon, idol. Hingi lang ako ng permiso mo.
Huwag mong subukan.
<laughs> Masisira ang buhay.
Masisira buhay mo.
<laughs> Masisira daw ang buhay natin. Oo. Oh. Huwag mong subukan. Asan na yun? Wala naman na. Anong binili? Ayun, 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 ayun. Lapitan natin to. Uy, sabi mo dapat bago ka umalis dyan, pinabantay mo ako dito para ano,
Huwag na, baka magkaroon ka pa ng komisyon.
para, para ginanon-ganon ko yung langaw na pumunta.
Ah, may langaw ba?
I- ilipat natin, harap natin yung, yung lamesa dito sa kabila. Ha? Sarap ng ulam mo, idol ah.
Oo ah. Kain na, kain.
Oh, oh, may gusto ka ba i-shout out?
Ha? Shoutout sa mga ano mo, sa mga nakasubscribe sa'yo.
Ay.
Thank you, kumain ka ng mga mongoloid.
<laughs> Yun. Ito yung ulam mo, mongoloid.
Mm.
Na. Galing ng royal mo ah.
Mm.
Ibang kulay. Mm. Royal, baka naman.
Huwag. Huwag mong subukan. Masisira buhay mo ba eh? <laughs>
Wala nang masisira. Sirang-sira na nga eh.
Ay, nag-video ka ba ito eh?
Subukan mo, siguradong sirang-sira.
Sirang-sira na.
Sira na agad.
Sira na agad.
Sa idol, oh. Uy, galing ah. Kung ini-edit mo na yung gwapo mong picture ah.
Partner! Partner! La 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 la.
Ano, lingon ng lingon itong tao na to ah. Kanina pa ito lingon ng lingon dito ah.
Hindi nasira yung buhay mo.
Sabi ko sa'yo, lumipat ka na dito eh.
Anong sinasabi ni President Duterte?
Ah, lingon ka ng lingon dito ah.
Huwag mong subukan.
Tinatanggihan mo na kami ah.
Masisira buhay mo.
Ito naman, nagkakasiraan na kayo dyan ah.
Baka masisira yung putik.
Kanina pa kayo nagkakasiraan dyan.
Kutis. Wala na nga kutis yung mukha mo.
Wala na.
<laughs> Tinanggal mo na eh.
Naubos na.
Naubos ka pang-it. <laughs> Naubos ka pang-it, partner. Partner! Ah. Ah.
Ni?
Wala kang ngipin. Naubos ka pang-it na. Ano bang pinapangit mo kasi?
Wala na. Wala.
Last na.
Ay, naghubad, naghubad. Huwag kang naghubad dito. Ay! Oras na naman.
Oo?
Ano ba yan? Sexy, ano ba yan? Sexy dancer o macho dancer?
Sexy dancer yan.
Sexy dancer yan. Ay, grabe. Dol, okay ka lang dyan, idol? Dol!
Pasok ka na.
Okay ka lang dyan?
Sige, sige, sige.
Huwag ka nang lingon ng lingon. Dito ka lang lumingon. Pero, shout, shout out sa'yo, idol. Shout out.
Sobrang kain yan.
To kanina pa dun, hindi na nalingat, oh. Doon lang talaga ang lingon eh. Mamaya ka, yari ka ngayon. No, idol? Yari siya ngayon. Kunyari, ino. Ito yung technique para ano, makatitig, oh, di ba? <laughs> Mapapalunok ka talaga. <laughs> Yun guys, oh, kaway-kaway tayo. Kaway-kaway.
Tara na.
Ah, tara, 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 tara.
Sige, sunod na kami.